Sa isang tahimik na silid-aklatan, nababalot ng alab ang bawat pahina ng mga akda mula sa nakaraan hanggang sa kasalukuyan. Ito ang tahanan ng mga salita ng kalayaan, ng mga kwento at tula na naglalarawan ng tagumpay at pag-asa ng bayan. Si Jose isang manunulat na handang maglakbay sa mundong nilikha ng mga salita.
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka!
Sa bawat titik, binubuo ni Jose ang mga pangarap at hinagpis ng kanyang bayan, anuman ang oras o panahon. Ang kanyang mga salita ay nagbibigay tanglaw sa landas ng kalayaan, nagpapalakas sa damdamin ng bawat Pilipino na manindigan at lumaban. Sapagkat sa bawat kwento't tula, taglay ang kapangyarihan na magpanday ng lipunan na malaya at makatarungan.
Consummatum est!